So ano pong update natin, Sec, sa inyo pong ginagawang investigation sa nangyaring uh, cyber attack sa PhilHealth? Gumamit ba sila ng, ito ba'y dahilan dito ay expired antivirus software? Tama ho ba?
Um, me- merong um, sa investigation po natin, no, uh, meron tayong mga findings uh, na kailangan hong ayusin ng PhilHealth.
Opo. Hmm.
At um, so ang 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 ginawa po ng ating ang ating N C E R T or National Cyber um, Computer Emergency Response Team, eh, once we analyze all the um, threats and all the equipment, the systems ng PhilHealth, eh, binibigay po namin sa ahensya ng uh, yung mga yung report namin.
Hmm. Oh. Mm-mm.
And then the agency now will have to be uh, responsible for using those findings in order to um, do their remediation or do their improvement in their systems, and also to submit reports to other agencies that require them to submit their reports, no, like the National Privacy Commission, kung ano yung resulta ng ng mga pag-imbestiga po namin.
Mm. Mm. Mm.
So, siyempre, um, nangyari po ito, may pagkukulang po, no, uh, sa some some aspects in the in the cybersecurity, kaya um, nakompromiso po ang sistema.
Opo, nakompromiso ang personal details ng mga miyembro. Tama ho ba? Or na-save naman? Kasi yun na po ang concern ng ating mga PhilHealth members. Baka mamaya niyan ay talagang na-expose na ito, ang kanilang mga identities ay nandyan na sa dark web, et cetera, et cetera.
Um,
Secretary?
uh, ganito po, Aljo, no?
Opo.
Um, nung nung tinest namin yung mga servers, yung mga servers na nag, naglalaman ng members information, eh, yung server na yon mukhang wala naman pong nakuhang information galing sa servers.
Hmm. Oho. Oho.
Ngunit, um, kasi medyo luma po yung sistema ng PhilHealth at uh, yung sistema nila, yung mga workstation, hindi ho yung server, yung mga workstation, bago po sila makagawa ng transaction, kailangan nila mag-download ng members information from the server to the workstation.
Hmm. Oh.
So, kung nakompromiso po yung workstation, may, may maraming workstation po na kompromiso. Eh kung may laman po yung workstation ng mga na-download na members information, eh doon po ma- magli-leak.
Oh. Mm.
So from the server, from the server, yung database, wala po tayong nakikita.
Mm.
Pero since may nakompromiso mga workstation, ito po yung mga individual na computer na nakakonect sa server at may naka-download na members information doon at doon nahugot.
Mm. Mm.
So posible po na may mga members information na nakuha kung sa, sa workstation po nakuha yun.
So doon po nag, uh, napal, nagkapalpak. Ito po. Ito pong lumang sistema na workstations na ito. Dapat wala na ito. Tama ba?
Um, may mga ang bagong sistema ko kasi, um, iba na po yung structure at iba yung approach, no? Dahil alam po natin, uh, parati pong nagbabago ang teknolohiya at um, kung hindi po up to date yung mga antivirus, mga firewall, at yung mismong sistema, yung how, how the database is structured upang um, makapag-transact ang publiko, eh, maaari pong makuha ang information.
Mm.
So, kailangan po regularly na ma-update yan.
Mm.
At um, kaya um, encourage po natin ang mga ahensya ng gobyerno na magpatulong sa D I C T upang tulungan sila na ma-identify ano yung mga vulnerabilities sa sistema nila at paano nila ayusin.
Mm. Mm.
Pero alam niyo po, there are, I think, about more than six hundred national government agencies po.
Mm.
At uh, iisa lang po ang D I C T. <laughs> So, la, bawat, bawat isa dyan po, eh, meron silang bawat kanya-kanyang mga sistema, whether computerized or manual.
Mm.
So, medyo challenging po, no, na i-address natin ito. Um, I mean, um, quickly. So, ang importante po eh yung mga ahensya ng gobyerno na medyo malaki ang mandato na humawak ng mga mga information ng mga mamamayan, eh, ito po ay eh, dapat quickly they should build up their capacity, internal capacity, both systems and both uh, their digital um, employees para maprotektahan po.
Mm. Opo. Itong kinakailangan natin, agarang solusyon eh. Oh, pwede itong masabi kong short term kaagad na solusyon sa, ang dami ho nito, six hundred agencies. Oh, ano po ang uh, maaari natin gawin agad-agad para ma-accommodate natin lahat na itong mga ahensya na ito para hindi po tayo mabiktima ng mga ransomware attack? Secretary.
So meron po meron ko po kaming regularly na pinapadala sa lahat ng ahensya mga ano po no, mga notices uh, kung ano yung kailangan gawin at mga best practices.
Mm.
At the same time po, um, nagsasubmit sila ng Information System Strategic Plan nila, I S S P sa D I C T, nire-review po natin. At kung may nakikita po tayong gap dyan, eh, we, we, we inform them, no? And we help, help them address it. Whether they, we help them find, uh, how to outsource it, to bid it out for, for cybersecurity or what we call V A P T, no?
Mm.
Vulnerability Assessment and Penetration Testing ng mga systems nila.
Okay.
Ngunit, ngunit ano po, no? Um, may mga ahensya na very proactive, pumupunta po kagad sa D I C T, uh, upang magpatulong.
Mm.
At may mga ahensya naman po na medyo, um, sabihin na natin, reactive. Kumbaga, mag-aantay lang na may sunog, saka, saka sila magbibili ng fire extinguisher <laughs> ng smoke detector.
Mm. Nako. Mm. Opo. Okay. Uh, abiso na lang sa lahat ng mga miyembro ng PhilHealth na nakikinig po ngayon kung ano dapat nilang gawin. Uh, Secretary, para hindi po sila ma, hindi ma-hack ang kanilang uh, mga personal accounts sa PhilHealth at gamitin po ng mga scammer. Go ahead po.
Ang ano po, no, recommendation ko is standard recommendation po sa lahat ng mga gumagamit ng online platforms.
Mm.
Um, regularly po i-update ang inyong mga password. Palitan nyo po at um, gumamit po kayo ng, tingnan nyo po yung service niyan, dapat to may at least two-factor or multi-factor authentication.
Mm.
Meaning, uh, pwedeng gumamit ng one-time password ng or or may validation sa telepono or sa biometrics.
Mm.
At uh, huwag po maniniwala kung may humingi kaagad sa inyo ng mga credentials nyo, no? Katulad ng password nyo or nagpapanggap na bangko sila or credit card company sila at humihingi ng um, access doon sa account nyo. Nagpapanggap sila na i-upgrade nila yung credit card nyo or kailangan magsi-system update sila. Uh, importante po, kayo po ang mismo tumawag sa kanila. Kung sila pong tumawag sa inyo, huwag niyo pong pansinin yan dahil um, yun po ang delikado dyan, no? At secondly, etong data breach po ng PhilHealth, eh, uh, nakikita po natin marami yung nagpo-post sa sa Telegram, sa sa social media, at saka sa uh, sa YouTube and all of those.
Mm.
So, Dobleng ingat po tayo dahil meron po kami nakita na yung mga nagpo-post po at sinasabi na, oh, etong mga data ng PhilHealth na kompromiso, kung gusto niyo matingnan, i-click niyo itong link.
Opo.
Eh yun po mismo ang phishing.
Ah, okay.
Uh, ginamit po itong, itong issue na ito para maglag-, mag-load ng malware or malicious software doon sa mga link na yan.
Hmm.
So, warning po sa publiko, uh, marami po ngayong mga nagkakalat na supposedly um, information or data na nakompromiso sa PhilHealth, at kung gusto niyo tingnan, i-click niyo yon or i-download niyo yon, eh nandun po yung backdoor mismo o yung malicious software na i-load sa sa computer niyo o sa mobile phone niyo.
Opo. Okay. Opo. Oh, okay.
So, wag kong, <laughs> wag kong magpa-auto, no?
Wag lang mag-click sa mga link na ito. Yan ang pinag-iingat po ninyo. Oh, maging, uh, maging aware tayo.
Opo, yan po ang ginagamit nila po.
Okay.
So, opo.
Ano pong uh, update natin, sir, sa inyo pong uh, uh, ginagawang investigation, pagsasaayos ng inyo pong sistema para sa ganon ay hindi po na-expose ang uh, personal identities natin mga PhilHealth members sa mga scammer.
Uh, Sir Aljo, salamat po no, sa pagkakataong kaloob niyo po sa PhilHealth para makapagbigay ng update.
Hmm. Opo.
Uh, pangunahin, Sir Aljo, ay uh, nung ating na-discover po ito, ay nagsagawa po agad tayo ng mga measures, no, para po ma-isolate, uh, ma-eradicate, uh, ma-isolate yung mga workstations na apektado at ito po ay uh, ma- malinis po, no, ma-clean up, uh, nang sa gayon ay magamit na po uli. Ngayon, uh, yung pong uh, ating pakikipagtulungan po, no, sa ating mga otoridad, uh, pangunahin sa D I C T, N P C, tsaka N B I, P N P, yan po ay talagang uh, uh, kami po ay uh, lubos na nakikipag-cooperate, no, para po talaga makita yung kabuuan ng uh, naging insidente po na ito. At umasa po ang ating mga kababayan na uh, kahit kami, no, ay uh, talagang uh, nakikipag-cooperate dito uh, para po uh, Uh, makapagdulot po ito, no, ng uh, improvement, no, sa amin pong cybersecurity uh, infrastructure.
Hmm. Hmm. Okay. Ano na lang ang payo po ninyo sa mga miyembro ng PhilHealth pending sa resulta ng investigation kung mananagot ba dito ang PhilHealth officials?
Sir Aljo, kami po ay uh, si uh, nagpalabas, no, ng mga panawagan nitong weekend at uh, ine-echo natin yung mga uh, payo po na tulad kanina ni Secretary Uy, no, ng D I C T.
Hmm. Hmm.
Mahalaga po na una, kung meron po tayong mga nakikita na mga uh, postings, no, social media at sa web ay wag na ho nating bubuksan para hindi na ho tayo makatulong na mag-spread at kumalat palalo ang uh, mga datos na ito.
Mm.
Ikalawa po ay maging maingat po, no? Uh, una ay wag na hong buksan, wag mag-click ng uh, basta-basta, lalo na kung suspicious o hindi natin kilala kung sino po yung nagpadala ng email man yan, S M S man, text o kaya ay tawag, no? At uh, mag-change po tayo ng uh, passwords natin. Makakatulong po ito ng malaki para hindi po tayo uh, mapagtagumpayan ng mga targets na ito sa Sir Aljo. So ilan yan sa mga paalala po natin nang sa gayon yung ating mga miyembro ay uh, huwag mabiktima po, no? Pagkat uh, alam natin na ang gagawin po ng mga criminals na ito ay uh, targetin na po yung mga miyembro na maaaring nakita na nila yung mga detalye nila sa internet.
Mm. Okay.